Punta nga kwan nga natin ito.
Ang sikat ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailan pa may magdidilim.
<laughs>
Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay ay lagi sa piling mo.
Ah. Okay, ah.
Ang ligaya dapat may mag-aapi ang mamatay na dahil sa'yo.
<laughs> Okay. Ah, ito yung uh, nangyari, nangyayari kanina sa The Hague, uh, Switzerland, kung saan uh, sinasabi na maraming mga Pilipino ang uh, sumusuporta dito sa ating uh, former president. Ngunit uh, tigna, tinignan ko yung ibang balita, uh, sinasabi na rin na maraming mga Pilipino rin na sumusuporta doon sa biktima ng E J K killings uh, during the time of uh, uh, Duterte administration. Kaya dapat sana fair, ano? Kasi yung naipapakita dito, yung mga sumusuporta, uh, hindi pinakita yung sumusuporta doon sa kabila. Kaya sinasabi ng news na actually ang mga Pilipino ay hati with regards dito sa kaso ni uh, uh, former President uh, Duterte. Ngayon, uh, ito yung uh, personal na opinion natin tungkol dito, tungkol sa atin bilang uh, Pilipino. Kasi uh, maraming mga pagkakataon na hindi tayo consin- consistent sa mga uh, sa interpretation natin sa batas. Eh, let, let us accept it, ano? Halimbawa, yung batas ay parang kontra sa atin, kinukontra din natin. Pag uh, yung batas ay pabor sa atin, uh, we, we support it. Sana ang uh, pagsuporta sa batas ay ang pinakada, pinakabasihan ay yung kabutihan ng lahat. Okay. Ah, ito yung uh, halimbawa, no? In the past, may mga nangyaring uh, heinous crime o yung karumal-dumal na uh, krimen. Ngayon, pag naibalita yan, maraming Pilipino na sumusuporta na dapat magkaroon ng capital punishment o kaya'y Ano, yung kamatayan, ano? Parusang kamatayan para ma ma-deter yung mga heinous sa crimes na yan. Okay na, nangyayari yan. Pagkatapos, pag na-implement na yung uh, yung batas na yan, yung capital punishment, marami na naman ang kumukontra na sabi na dapat uh, wag ganito, uh, kawawa naman, uh, dapat ang Panginoon lang ang kuwan, ano. So, ganon. Uh, agad, nabago yung pananaw natin. Ngayon, dapat sana consistent. Halimbawa, ganito yung sinasabi ng batas, o hanggang sa huli, ganon, magiging ganon. Huwag, huwag pabago-bago yung ating uh, uh, pananaw ukol dyan, ano? Ah, yan. Ngayon, so, ganon ang, sina ang aking napapansin, ano, sa, sa ating kapwa Pilipino, hindi tayo consistent sa batas. Okay? Na, ngayon, balik tayo dito sa kaso ng ating um, uh, uh, former president. Di ba sabi niya, uh, very willing siya na pupunta sa I C C para ma-cleared ang kanyang pangalan? So, so be it. Okay? Eh, sabi niya, kayang-kaya niya, kayang-kaya naman na madepensahan yung case na yan. So, pa na lang natin, ano, uh, pabayaan na lang natin yung I C C na kwan sa kanya, na lumitis sa kanya. Anyway, sa totoo lang, hindi naman kawawa ang ating president. Uh, tignan ninyo yung mga kanila, yung prison nila, napakaganda, mas magaganda pa kaysa mga uh, ordinaryong hotel dito sa Pilipinas. Uh, pagkatapos, uh, kompleto naman siya. May mga, yung mga di, di, di caliber na abogado na dumi, dumidepensa sa kanya. Pagkatapos, uh, actually, tinutulungan din siya ng uh, Philippine government bilang Pilipino. Kaya ang masasabi natin sa ating kapwa Pilipino sa mga areas na yon, uh, na lang natin, uh, let us, uh, uh, huwag na tayong mag-ingay. Pabayaan natin ang I C C na ma- ma-resolve yung kanyang kaso. Ipakita natin na sa buong mundo na tayong mga Pilipino ay law-abiding uh, citizen. Ngayon, eh, kini-question na naman na bakit uh, no, bakit uh, yung mga puti ang kwan, ang nagtatry sa ating former president. So actually, hindi, hindi mga puti yon. Ang mga judges sa I C C ay galing sa iba't ibang bansa yan. May galing sa Africa, may galing sa Amerika, may galing sa Europe, may galing sa Asia, et cetera, et cetera. Kaya hindi natin masasabi na para bang ang mga puti ay yun, ah, parang inaapi tayo. It's a, one, ano, it's an organization. Ang Pilipinas noon ay membro ng, uh, ng I C C. Kaya yung mga kaso na nangyari, yung mga, yung mga ano, patayan na nangyari during the time na mem- membro pa tayo ng I C C, eh may karapatan ang kwan doon, may jurisdiction sila. Huwag na nating uh, question na yung jurisdiction. Siyempre, membro ka nga ng isang organization, so dapat sumunod ka kung ano yung bylaws ng nasabing uh, organization na yan. Ano? In fact, yung kanyan, yung uh, sinasabi na ganito, kini-question yung sovereignty, yung uh, jurisdiction, y- yun lang yung mga uh, gina- ginagawang rason para ma-delay o kaya maibalik itong si former president sa Pilipinas. Kaya ipakita natin sa buong mundo na sinusunod natin ang batas. Okay? Pagkatapos, ang pagsunod sa batas na yan ay nakakabuti sa buong bayan. Hindi, hindi yan lang dapat nakakabuti sa mga Duterte, hindi lang nakakabuti sa mga Marcoses. Dapat ang pinakabasihan yung nakakabuti sa buong bansa. Pero simple lang yan, ano? Kaya yung mga kababayan natin dyan sa lugar na yon na sinasabing marami pang galing sa ibang bansa like Germany, England, para pumunta lang dyan. Ah, uh, kwan, Ah, mag-isip tayo, no? Ipakita natin na we are law-abiding uh, citizen. Kung walang kasalanan itong former president, so be it. So, ma-cleared ang kanyang names, ang kanilang pamilya. Ngunit pag may did, mayroon siyang kasalanan, so uh, he has to suffer. Ganon lang yan, ano. Paano tayo? Uh, uh, huwag tayong masyadong excited tungkol dyan sa kaso ni former president. Al- alam ko naman na marami dyan na pumupunta, marami excited dahil Pilipino yung involved. Actually, marami sa kanila ang hindi alam yung issue. So, ganun yan. Ano? So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.